sana. Sumarol si sana, Ben. Yun, napusag. Yun, yun, yun. Ay, samaran na ito. Sherbuli mo, Ben. Sherbuli mo. Ano yun? Bangus. Bangus. Di may malaki sa ilalim. May malaki sa ilalim. Dami, Ayan, napakarami. Ang dami. Sumaral. Ang dami, Bin. Ang dami lang. Ay, nakawala yung isa. Ha? Nakawala yung isa. Dito. Tabi, tabi. Ito? dito? Nakawala yung isa. Sumaral na isa. Nakawala. Eno Tatlo, tatlo yan. Huh? Hmm? Tatlo. Ay, ang dami. Napakarami oh Nakawala yung isa. Nalaglag na yung isa. Nalaglag yung isa, sayang. Diyan lang, Bin. Diyan. Atras akunti. Yan. bangus oh. Hmm? Nakawala yung isang bangus. Ito samaral, isa? Oo, oh, saka yung isang samaral nakawala. Grabe oh. Sayang, apat sana oh. Hmm? Apat sana, tapos apat na bangus. May <laughs> dalawang bangus. Sayang, na. nakawala na laglag yung isang bangus oh. Panalong panalo yun eh. Apat oh. Ang lalaki, oh. Ang lalaki, oh. Ang lalaki ng samaral oh. Hmm. Napakasorte mga kabay. Pakasorte. Oh, papahigit tayo mamaya. Ito Ben. Hmm, Ayan o. Oh. Wow. Sabang panalo hindi hmm? pa pala na shoot yung isa hmm? Hmm. ayan na ayan ang pinakamalaki bin o ito isa sabaw nito hmm? sabi ko na eh nandito lang sila sa oh. ano eh Ayan Ben, pinakamalaki Oh Okay hmm? Okay hmm? Allah Laki nyan no? oh Laki ah Hmm Oh hmm? <laughs> boy nas Swerte <laughs> Ah uh, Kaganda Nakawala pa yung isang bangus Tsaka isang samaran oh. Sayang no Hmm ka kapay oh Napakamahal nito dito hmm? mga kapay. Oh. Laki oh. Ano? Hmm? Grabe. Darang kulay ano? Hmm? Oh, lalaki. Lalaki ah. Sirte ng hagis mo na yun. <laughs> hmm? Narut ako wala pa ng isa. Sayang malaglag. mga kapay. Marami na kasing lumot. Oo. Oh. Hmm? Ito oh, tignan mo yung dala oh, maraming seaweed oh Yung kinakain nila eh oh hmm. Yung seaweed na ganito Jack. Hmm? Okay, oh. Taba. Taba, taba, oh. Hmm. Lapad oh. hmm? Ayos. Panalo. Jackpot, <laughs> kapay.